Hello, hello guys! Nandito tayo sa Master Ipong TV at nandito po tayo sa may Freedom Park ngayon. At kung makikita nyo po ay may mga pamasko na po na ilaw dito po sa Freedom Park. Kung una po yung dati natin pinuntahan ay yung pong Kapitolyo. Ngayon po ay papasyalan natin ito po kahabaan ng Freedom Park. Na makita po natin na may mga ilaw na rin ng pamasko. Ito po kahabaan ng Freedom Park. Pasyal po tayo. Ayan o, kita-kita po sa ating lungsod ng Cabanatuan ang maningning na ilaw ng Pasko. Dito lamang po yan sa Master Ipong TV. Pasyal po tayo dito, ayan o. Pasyal, pasyal. Master Ipong TV, late at night. Dito lamang po yan sa kahabaan ng Freedom Park. And ayan po yung pinuntahan natin, ang Old Capitol. Ito naman po yung ating Plaza Lucero na inilawan na rin po ngayon. Dito po yan sa kahabaan ng Burgos Avenue. Malapit po sa ating paaralan sa Nueva Ecija High School. Ayan, napakaganda na inilawan na ang ating Freedom Park. Oo. Ganda. Dito, daan, daan. Iya. Ayan. Wow. Ito yung Kapitolyo. Wow. Pasok tayo. Napakaganda dito po sa Plaza Lucero ay maganda na rin. Pero ito pong Freedom Park ay mas lalong gumanda at tumingkad ang kulay nito pamasko. Ayan. Kita nyo, oh, ganda-ganda. Pati po mga puno ay may ilaw na rin. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng mga ilaw. Wow, very nice. Very nice, very beautiful place. Ito po, oh, may mga neon lights dito. Ayan. Hindi ko lang po ito napansin na meron na po palang ilaw dito ang ating pong Freedom Park.
Kuya, ilubog na naman, oh.
Pasyalan po natin yung ating pong Freedom Park. Napakaganda ng ating Freedom Park ngayon. Tingnan po natin. Ayan po, oh. Wow. Well. Oh. Ganda po ng ating Freedom Park. Exclusive lang po yan sa Master Ipong TV. Ayan. Iba-iba po, may mga pamilya na naman dito. Ayan, may mga reindeer. Picture tayo dito sa reindeer. Ilaw. Wow. Daming tao. Very nice. Pailaw, pailaw. Oo. Ganda. Dami pong mga tao rito. Ito po yung ating night market. Nakikita niyo po yun sa kabila.
Pero sa jeep, maano kasi ko dyan, madalang dyan. Yung mga tricycle.
Ganda ng ilaw. Wow! Exclusive lang po yan sa Master Ipong TV na talagang inilawan na po ang ating pong Freedom Park. Ngayong gabing ito ay napakaganda. Napakaganda. Oo. Bawat side ay may ilaw. Ganda-ganda. Oo. Dito po ang Master Ipong TV sa Freedom Park. Ito po ang ating stage. Ayan, ang ating stage. Napakaganda po ng ating stage. Napakarami pong pamilya dito. Marami pong mga bata. Napakasaya. Ayun o, sabi po nila dyan. Ganda-ganda. Ayan ang mga ilaw, mga lights, lights. Wow! Oo, ilaw, ilaw. Wow. Ooh, may nagbabike, bike, bike. Saya-saya dito. Maraming tao. Ngayon lang po ito inilawan. Ngayong araw lang po na ito. Exclusive po sa Master Ipong TV. Ipinakita po sa atin ang pagkakailaw ng mga ilaw ng Pasko dito po sa ating pong Freedom Park. Oo, puno. Yan. So, may po mga nagde-date dito. Sana all. Sana all, sana all. Saya-saya ng mga bata. Yan po yung mga bata. Ayan po, napakaganda pong pasyalan itong Freedom Park. Ngayon, pinailawan na po ito. Pami-pamilya, mga bata, ayan, ang mga nandito po sa Freedom Park ngayon para tingnan ito pong mga pailaw dito sa Freedom Park. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV.
Nice. Oh. Ganda. Subscribe.